Yan yung talagang nakakaubos ng energy, oh. Yung pagmamaso ng pader, mano-manong maso ng pader. Yan, tingnan nyo po. Umuulan ng alikabok. Ayan, oh. Yan. Tapos dito naman, jackhammer. Tayo po ay nagbabalik dito sa Barangay 313, Zone 31, Santa Cruz, Maynila para sa update nitong ginigiba or dinidemolish na Barangay Hall dito sa may Cayetano Arellano High School, located po along Alonso Street. So ito na yung status niya as of Monday, July 14, 2025. Siyempre, tuloy-tuloy yung tibagan. Kung last week, yung dito lang, no, facing sa atin yung butas-butas na pader. Ngayon po, maging yung sa likod na facing dito sa building ng school, butas-butas na rin po yung pader. And as you can see, tuloy-tuloy po yung pagtitibag, pagdi-demolish. Ayan, may mano-manong palo, merong nagja-jackhammer. Yung dito, oh, ayan, bumagsak na yung sa may second floor, yung kanyang pinakasiling. Ayan, at umuulan ng mga semento dito. Ang oras po natin, 1:35 ng hapon. Ayan, sobrang maalikabok nga lang po dahil sa tuloy-tuloy na pukpukan dito at demolition. Okay, dito muna tayo sa side. Sulit tayo sa gilid ng school. Ayan. Ito yung itsura sa gilid po, ah. Diba? Ganyan kanipis yung barangay hall na to.
Ayan o, umuulan nung tipak ng mga semento. Nakakapuwing, di pa tayo sa kabila. Pakita ko sa inyo yung itsura sa harap. So ito po nag-start ang demolition last week, no? Ayan o. Ayan. Okay, so pakita ko muna sa inyo mula dito sa pinakataas yung itsura na ngayon nitong barangay hall. Ayan. So sa fourth floor, ganyan na po yung itsura niya. Tingnan niyo po, yung pader sa likod ng barangay hall, natibag na rin po, no? Butas na rin yan. Tingnan niyo po, ayan. So ito yung ikatlong palapag. Second level. Ayan. Tapos ground floor or ground level. Tingnan nyo, ayan o, bumagsak na yung sa may ceiling dito sa ground floor. Sobrang init lang nung tibagan dito, no? Last week kasi sa gitna naman ng ulan sila nagtitibag, ngayon sa matinding init naman po. Medyo malapit-lapit na po. May konting tiis na lang at madadaanan na ulit ng mga estudyante ng Cayetano Arellano High School itong sidewalk dito. Ayan, ang halos natira na lang yung pinaka-poste. Tapos syempre yung pinaka floor nung bawat level nitong building. Ayan. Dito tayo sa pinakaharap. Siguro pag natapos i-demolish nitong building, baka makadaan na ulit dito yung mga estudyante o sa gate na to. Kasi yan po ay gate ng eskwelahan. And again, pakita ko sa inyo per level yung status, no, nitong barangay hall. Ayan, ground level.
Second level. Tingnan nyo po, yung pader sa likod, butas na rin. Ang magandang abangan dito yung pag tanggal ng mga poste, no, or pundasyon nitong barangay hall. So ito naman yung sa may third level po. Kasi yan yung iiwan, no, yung pinakahuling gigibain dito sa building. Pinaka-poste. Yan, tapos ito yung sa may pinakataas. Diba? Tapos ayan na yung heavy equipment na naghahakot. Para ka ngayong naghihilamos ng alikabok dito kasi pag hinawakan nyo po yung pisngi nyo ngayon dito, sobrang gaspang dahil talagang kumakapit yung mga alikabok nito. Yung mga alikabok dito na nagliliparan. Ito yung sa may kabilang side naman ng building. Ito, dito banda sa may Doroteo Jose. Yan yung itsura ng hagdan paakyat po. Oh, so dito lang kasi yung may hagdan sa may left side natin. Yung kabilang side po nung building ay wala pong hagdan, no? Ayan, oh, pasilip ko sa inyo. Ayan. So, akyat baba supposedly ng mga gagamit itong barangay hall ay dito lang sa may bandang left side. Papunta dun sa pinakataas.
Ayan, binutasan na rin dito sa kabilang side ng Barangay Hall, no? Ito yung sa may bandang Doroteo Street. Siguro pag natapos to, yung